Alam mo yung feeling na mabilis lang nauubos ang sahod mo kahit pinaghirapan mo? Hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang ganito. Ang dahilan? Walang malinaw na routine sa paghawak ng pera. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang walong routine para mas kontrolado mo ang pera mo at mas dumami ang ipon. Unahin natin ang routine number one. Alamin ang iyong financial baseline. Bawat isa sa atin may kanya-kanyang minimum para makatawid sa buhay. Yung mga bayarin na hindi talaga pwedeng skip, tulad ng kuryente, tubig, pagkain, pamasahe, at iba pa. Kapag pinagsama-sama mo lahat ng yan, ang tawag doon, financial baseline. Simple lang ang ideya. Ito yung pinakamababang halaga na kailangan mo buwan-buwan para gumulong ang bawat araw. Hindi ito tungkol sa luho, walang dagdag gastos, puro essentials lang. Kasama dito ang renta, kuryente at tubig, pagkain pang araw-araw, at pamasahe papunta sa trabaho. Kung may utang o insurance na kailangan bayaran buwan-buwan, kasama na rin yun. Para makita ang baseline mo, silipin mo lang yung naging gastos mo nitong nakaraang buwan. Alisin mo lahat ng hindi ganon ka-necessary. Kung ano ang matira, yan ang baseline mo. Mahalaga ito kasi dito mo makikita kung magkano lang talaga ang kailangan para mabuhay. Kahit mawala ang overtime o bumaba ang kita, basta nababayaran mo yung baseline, may ilaw ka pa rin sa bahay, may pagkain sa mesa, at may pamasahe ka kinabukasan. Tuloy ang ikot ng buhay. Kapag malinaw na sa'yo ang baseline, mas madali mong makikita kung alin sa mga gastos ang extra lang. Yung mga pwedeng bawasan o i-adjust kung kinakailangan. Baseline ang nagsisilbing gabay mo para hindi ka maligaw kahit gaano pa paiba-iba ang sitwasyon sa buhay. Kasi kapag klaro sa'yo ang baseline mo, may peace of mind ka. Alam mong kahit may setbacks, hindi titigil ang takbo ng buhay. At kapag secured na yung minimum, mas kampante ka na mag-isip kung paano ka pa aangat. Routine number two, palakihin ang iyong kita.
Ngayon na alam mo na ang financial baseline mo at nabawasan mo na yung mga hindi kinakailangang gastos, baka napansin mo na halos sakto lang ang kita mo sa araw-araw. Walang sobra para makaipon o para sa mga pangarap mo. Dito pumapasok ang ideya ng pagpapalago ng kita. Hindi lang puro bawas gastos ang sagot. Kailangan mo ring tignan kung paano mo mapapalaki ang potensyal mong income. Pwede mong simulan sa simpleng paraan. Side hustle o dagdag na trabaho sa labas ng regular na oras. Maraming online options ngayon tulad ng freelance writing, virtual assistant, online tutoring o pagbebenta ng produkto. Pwede din sa trabaho mo mismo. Subukan mong humingi ng promotion o salary increase sa pamamagitan ng pagpapakita ng mas malaking ambag at pagpapahusay ng skills mo. Kung hindi kaya sa current job, subukang maghanap ng bagong opportunity na mas mataas ang sweldo. Ang mahalaga dito, huwag kang matakot lumabas sa comfort zone. Kapag pinapalaki mo ang kakayahan mong kumita, mas may pagkakataon ka para mag-ipon, mag-invest at planuhin ang mga pangarap mo. Kapag alam mo na kung paano palaguin ang kita mo, mas may tiwala ka sa sarili. Pwede mo nang simulan ang mga susunod na hakbang. Mag-ipon, mag-invest at unti-unting maaabot ang mga pangarap mo. Kasabay nito ang unti-unti ring pagbabago ng buhay mo. Routine number three. Ayusin ang pag-budget ng pera. Ngayon na malinaw na sa'yo kung magkano ang kailangan mo at paano dagdagan ang kita, oras na para makita mo kung saan talaga napupunta ang pera mo. Hindi ito para pigilan ka sa gusto mo. Ito ay para may guide ka sa pag-budget. Pwede kang gumamit ng simpleng listahan sa papel, app sa phone, o spreadsheet sa computer. Kahit ano lang na pinakamadali para sa'yo. Simulan sa pera na pumapasok, yung buwanang kita mo. Ilagay muna ang pinakaimportanteng gastos o baseline. Bayarin sa bahay, pagkain, pamasahe at iba pang kailangan talaga. Pagkatapos, magtabi ng parte ng pera para sa ipon o investments. Dito mo pwedeng ilagay ang emergency fund o pangmatagalang goals mo tulad ng maliit na negosyo o travel plan.
Huwag mo din kalimutan maglaan ng kaunting pera para sa sarili mo. Pambili ng libro, treat sa hobby mo, o simpleng outing sa weekend. Halimbawa, kumikita ka ng forty thousand at twenty thousand ang kailangan mo para sa essential na gastos. Pwede mong ilaan ang twenty percent ng buong kita o eight thousand para sa ipon o investment. Yung natirang twelve thousand, pwede mong gamitin para sa mga bagay na nagpapasaya sa'yo para hindi ka ma-stress sa sobrang pag-iipon. Kapag malinaw sa'yo kung saan napupunta ang pera mo, mas madali mong kontrolin ang finances mo. Parang ikaw ang boss ng bawat piso at sa bawat tamang galaw, mas lumalapit ka sa mga pangarap mo. Routine number four. Bigyan ng pangalan ang bawat ipon mo. Bago ka magsimulang magtabi ng pera, importante na malinaw sa'yo bakit ka nag-iipon. Para mas madali, bigyan mo ng pangalan ang bawat ipon mo para alam mo agad kung para saan ang bawat piso. Halimbawa, home fund para sa bahay o renta, education fund para sa school o skills improvement mo, retirement fund para sa future, business fund kung may plano kang maliit na negosyo. Kapag may pangalan ang ipon mo, mas madaling huwag itong magamit sa hindi kailangan. Alam mo agad kung ano ang priority at hindi basta nadadala sa impulse spending. Pwede din itong maging motivation. Tuwing makikita mo yung pangalan ng ipon, naaalala mo agad ang goal mo at mas inspired ka na ituloy ang pag-iipon. Tip: I-set up sa bank account mo ang automatic transfer tuwing payday. Halimbawa, kung maglalaan ka ng five thousand para sa home fund, diretso na ito sa savings para hindi mo na mahahawakan sa araw-araw at hindi na magastos sa iba. Kapag malinaw at may purpose ang pag-iipon, mas madali mong makokontrol ang pera mo. Sa bawat piso na tama ang gamit, mas tuloy-tuloy ang progress mo sa financial goals mo. Routine number five. Gawing habit ang pag-iipon. Hindi sapat na minsan lang sa isang buwan ang pagtatabi ng pera. Para mas dumami ang pera mo, kailangan gawing habit pag-iipon. Parang exercise lang. Kapag regular, mas epektibo ang resulta sa long run. Simulan sa simpleng paraan. Tuwing payday, maglaan ng maliit na fixed na halaga sa saving o investment.
Halimbawa, sa twenty thousand na sweldo mo, magtabi ng one thousand hanggang two thousand kada buwan. Kahit maliit lang, kapag tuloy-tuloy, unti-unti itong lalaki at magiging safety net mo. Pwede mo rin i-adjust ang amount depende sa buwan. Kung may biglang gastos, bawasan muna. Pero huwag itigil ang habit. Ang importante, tuloy-tuloy lang kahit maliit. Mahalaga rin ang visual tracking. Listahan sa notebook, app sa phone, o chart kung saan makikita mo yung progress mo. Markahan mo lang tuwing payday para makita mo agad ang progress at ma-motivate ka. Bukod sa pera, may psychological benefit din ito. Mas nagiging confident ka at may peace of mind. Mas kontrolado mo rin ang finances mo. Sa bawat consistent na galaw, mas lumalapit ka sa mga pangarap mo. Mas secure ang future mo at mas kampante ka sa mga susunod na hakbang. Routine number six. Maglaan ng pera para sa emergency fund. Hindi mo alam kung kailan kakailanganin ng pera para sa biglaang pangyayari. Maaaring masira ang appliances sa bahay, magkasakit ang pamilya, o mawalan ka ng trabaho. Kaya napaka-importante ng emergency fund. Ito ang pera na nakalaan lang para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Hindi para sa shopping o luho. Parang safety net ito para sa buhay mo. Simulan sa maliit pero regular. Kahit five hundred to one thousand kada buwan, ilagay sa hiwalay na savings account na madaling ma-access pero hindi basta-basta magagamit sa araw-araw. Kapag nag-iipon ka ng tuloy-tuloy, unti-unti itong lalaki hanggang maabot mo ang recommended na halaga. Ang recommended na halaga ay tatlo hanggang anim na buwan ng essential expenses. Halimbawa, kung twenty thousand ang buwan ang kailangan mo para sa pangunahing gastos, ang target ng emergency fund mo ay nasa sixty thousand hanggang one hundred twenty thousand. Ang hiwalay na account ay nagbibigay ng peace of mind. Alam mong kahit may aberya sa buhay, may nakalaan na pera para dito. Kaya hindi ka agad mapipilitang umutang o gamitin ang pera na intended para sa ibang goals. Kapag malinaw sa iyo ang progress, mas motivated ka ring mag-ipon. Bawat dagdag na halaga ay reminder na may control ka sa finances mo at mas secured ang future mo.
Routine number seven. Maglaan ng pera para sa edukasyon at skills. Napapansin mo ba kahit gaano ka kasipag, parang stuck ka pa rin sa trabaho o sahod mo? Isa sa pinakamabisang paraan para umangat ay mag-invest sa sarili mo, sa skills at kaalaman. Pwede mong ituon ang oras at effort sa pagkuha ng bagong skills o training na magagamit sa trabaho, pag-attend ng certifications, workshop o seminars para mas mapalawak ang career opportunities, at mas may chance ka para sa promotion o salary increase. Pagbasa ng libro o pag-practice ng bagong skills para sa personal development o para sa bagong side hustle. Mahalaga na consistent ka sa paglalaan nito. Kahit maliit lang na effort kada buwan, tuloy-tuloy lang. Makikita mo ang epekto sa pag-improve ng skills mo at value mo sa job market. Bukod sa professional benefit, may psychological impact din. Mas confident ka, mas handa sa challenges sa trabaho, at mas may tiwala ka sa sarili kapag nagdedesisyon sa career o negosyo. Sa bawat investment sa edukasyon, mas lumalapit ka sa mas mataas na kita, promotion, at sa mga pangarap mo. Routine number eight. Magplano para sa malalaking goals at ihiwalay ang pera para dyan. Naaalala mo ba yung panahon na may gusto kang simulan? Negosyo, bahay, investment, pero kinakapos ka. Para hindi na maulit yan, simulan mo nang buuhin ang pondo para sa malalaking goals. Mahalaga na may malinaw kang priorities. Piliin ang pinakaimportanteng goal at doon mo unang ilagay ang pera. Kahit maliit lang ang maitabi kada buwan, basta tuloy-tuloy. Lalaki rin ito at makakatulong sa long term. Hindi sapat na nakaimbak lang ang ipon sa alkansya o regular savings. Gamitin ang mga programang subok at ligtas. Gaya ng Pag-ibig M P two program. Mas mataas ang dividend, tax-free, at government-backed siya. Kaya matibay na partner para sa future goals mo. Habang nakikita mong lumalaki ang ipon at investment mo, mas lumilinaw ang direksyon, mas lumalakas ang loob mo, at mas panatag ka sa mga financial decisions.
Unti-unti, hindi lang basta pangarap ang mga goals mo. Nagiging realidad na sila. Simulan mo ngayon, kahit maliit, basta consistent. Malayo ang mararating ng disiplina at pagplano mo. Hindi mo kailangan ng perfect timing. Kailangan mo lang ay magsimula. Kung hindi mo iuutos sa pera mo kung saan siya pupunta, siya ang mag-uutos kung saan ka mauubos. Hindi lang pera ang iniipon mo dito, pati ang future freedom na inaasam mo.